Ang estado ay pinagnanakawan ang mga mahihirap habang sila ay nasa ilalim at pinoprotektahan ng batas. Ngunit ang mga pirata ay pinagnanakawan ang mga mayayaman habang sila ay nasa ilalim at pinoprotektahan lamang ng katapangan. Kayang-kaya mong pagmulan ng kadakilaan at magtimon para sa sarili mong kurso. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang babaeng bayaran at mababa ang lipad, ngunit naging kilabot ng mga pirata at pinagharian ang karagatan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Nakipagbakbakan sa mga imperyo, gumawa ng sariling batas at nagretirong matagumpay at punong-puno ng kayamanan nang di man lang napaparusahan. Ang kwento ng pakikipagsapalaran ng hukbo ni Commander Ching Shih, ang pinakamatagumpay na pirata ng West Philippine Sea. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa mga huling bahagi ng ikalabing walong dantaon, merong isang babaeng pirata ang lumitaw na naging pinakamatagumpay sa kasaysayan, kung saan pinagharian niya ang karagatan, lalo na sa may bahagi ng buong West Philippine Sea o ng South China Sea. Siya ay si Cheng Yi Sao na mas nakilala din sa pangalang Ching Shih na isinilang noong taong seventeen seventy-five. Si Ching Shih ay tubo sa lugar ng Guangdong na ngayon ay sa bahagi ng China. Siya ay naunang nagtrabaho bilang babaeng bayaran o prostitute sa mga lugar sa Guangdong na nagtatago sa mga imahe ng massage parlor, mga bars, strip clubs, mga studios, at kung ano-ano pa ang kanilang establishmento. Siya ay isang tusong babae na ginagamit ang pagiging prostitute para mapalapit sa mga mayayamang nilalang at mga kilalang personalidad upang magkaroon ng kapangyarihan. Samantala, noon ding panahon na yun ay mayroong isang tanyag na pirata ang kasamang lumalaban ng kanyang pinsan sa karagatan ng West Philippine Sea. Siya ay si Cheng Yi. Sa kasagsagan ng kanilang pakikidigma, meron siyang dinukot na kinse anyos na bata noong taong seventeen ninety-eight na siya naman ay nakilalang si Chiang Bao. Ang batang ito ay inalagaan at inampon ni Cheng Yi na isinama sa buong panahon ng kanilang pamimirata.
Nang mag-cross ang landas ng kilabot na pirata at ng prostitute, lubhang nabighani nito ang puso ng pirata at sa paghahangad nitong mapangasawa niya ang babae, si Ching Shi ay nagbigay ng kondisyong papayag lamang siyang magpakasal sa pirata kung ibibigay nito ang kalahati ng kanyang hukbo. Bagay na di naman tinutulan ni Cheng Yi dahil magkasama pa rin naman silang pamumunuan at paghaharian ang buong South China Sea o ang West Philippine Sea. Taong eighteen oh one, dalawampu't anim na taong gulang noon si Ching Shi nang mag-isang dibdib sila ng pirata na si Cheng Yi at siya ay naging pinuno nga ng hukbo na noong mga panahong iyon ay di pangkaraniwan sa paningin ng lahat dahil siya ay isang babae lamang at pinuno pa ng malaking hukbong pandagat. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak. Buwan ng Pebrero ng sumunod na taon, eighteen oh two, nang ang pinsan ni Cheng Yi ay mapalaban sa hukbo ng Nguyen Dynasty sa hangganan na ngayon ay Vietnam at China. Sa labanang iyon, ang kanyang pinsan ay nadakip at hinatulan ng kamatayan. Iniligtas kaagad ni Cheng Yi ang natitira pang hukbo ng kanyang pinsan at sila ay pinangunahan nitong maglayag pabalik sa China at sila ay nagkaroon pa ng serye ng mga labanan kontra sa iba pang grupo ng mga pirata sa lugar. Pero dahil sa laki na ng impluwensya ni Cheng Yi, ay nagawa niyang pagkaisahin ang iba't ibang grupo ng mga pirata sa pamamagitan ng mga kasunduan noong buwan ng Hulyo taong eighteen oh five, kung saan pumayag ang iba pa sa mga pinuno na magsakripisyo sa bahagi ng kanilang mga nasasakupan para sa ikabubuti ng lahat. Sa kanilang pag-iisa, umabot ang kanilang puwersa ng higit apat na daang barko na merong tinatayang apat na po hanggang anim na pung libong mga pirata. Dahil sa sobrang laki ng pinagsama-samang konfederasyon ng mga pirata, ang kanilang pinag-isang hukbo ay nahati sa anim na bahagi na makikilala naman sa kulay ng kanilang mga bandilang tataglayin. Ang mga ito ay ang mga bandilang pula, itim, asul, puti, dilaw at purple. Sa lahat ng ito, si Cheng Yi ang namumuno sa Red Flag Fleet na siyang pinakamalaki sa lahat. At sila ay nakikipagdigmaan sa mga imperyong nakapaligid sa South China Sea o sa West Philippine Sea. At ilan lang sa mga ito ay ang The East India Company, ang Portuguese Empire, ang Qing Dynasty ng China at iba pa. Buwan ng Nobyembre taong eighteen oh seven, nang ang pinakamataas na komander na si Cheng Yi ay namatay na rin.
Ang kanyang asawa na si Ching Shi, ang babaeng prostitute na naging pirata, ang siyang nagmana ng kanyang pamumuno sa buong konfederasyon. Pero dahil nga sa tuso ang babaeng ito, ay lalo pang namayagpag ang mga pirata noon. Naging katulong niya sa pamamahala ang dating batang inampun ng kanyang asawa na si Chang Bao na siyang pumalit sa pamumuno ng Red Flag Fleet. Ngunit di pa man nagtatagal ang pamumuno ng dalawang ito ay humantong pa sa mas malalim na ugnayan dahil linggo lang ang binilang sa pagkamatay ni Cheng Yi, ang kanyang asawa na si Cheng Shi at ang kanyang anak na inampun ay naging magkasintahan na din at kaagad nagpakasal. Buwan ng Setyembre taong eighteen oh nine, isang mataas na empleyado ng East India Company ang nabihag ng mga pirata ni Commander Ching Shi at hinawakan nila ang bihag na yun hanggang sa buwan ng Disyembre, kung saan ayon mismo sa kanyang paglalahad ay umaabot na sa halos walumpung libo ang bilang ng mga piratang nasa ilalim ng pamumuno ni Ching Shi. Meron na rin silang higit san libong malalaking barko at walong daan naman sa mga ito ang maliliit. Ito ang panahon ng kasagsagan ng pamumuno ni Ching Shi na halos katumbas na rin ng isang imperyo ang kanilang naging puwersa. Siya ay nakilala bilang isang matalino, tuso at matapang na pinuno, kaya't ganoon na lamang napanatili at lalo pang napalaki ang kanilang hukbo. Bagamat babae, kinakatakutan pa rin siya at inirerespeto ng lahat dahil na rin sa kanyang mga ginagawang mga batas na estriktong ipinapatupad sa lahat ng mga pirata anuman ang posisyon mo. Ang ilan lang sa mga ito ay ang una, ang hindi pagsunod o ang pagtanggi sa utos ng kanilang mga kapitan ay pupugutan kaagad ng ulo ora mismo sandaling lumabag. Binigyang halaga ni Commander Ching Shi ang pagiging sagrado ng kanilang mga bihag dahil kailangan nitong tratuhin ng mga pirata ng maayos at pakainin ng naaayon sa kanilang mga pangangailangan. Habang ang mga babaeng bihag naman ay bawal ding pagsamantalahan o galawin ng mga pirata. Kahit na ano pang ranggo mo, kapag lumabag ka ay pugot ulo din ang katapat. Sakaling magtalik naman sila ng walang relasyon, ay kapwa papatayin din ang bihag na babae at ang piratang kaparehan nito. Pero kung sakaling talagang magkakaibigan at magpasya namang magpakasal ang dalawa, ay wala namang problema kay Commander Ching Shi basta ang kondisyon ay magiging tapat ang pirata sa kanilang pagsasama habang buhay. Dahil sakaling siya ay lumiko ng landas, ay pugot ulo pa rin ang magiging hatol. Iyan at napakarami pang mga batas sa loob ng samahan ang ginawa ni Commander Ching Shi na bagamat napakahigpit ay pumapabor naman sa bawat isa dahil pinapairal din niya ang pagkakapantay-pantay ng lahat, lalo na sa karapatan ng mga kababaihan.
dahil sila man ay marami ding kasamahang babaeng pirata at ang pamumunong iyon ng isang babae ay talaga namang kahanga-hanga na siya ring itinuturong dahilan kung bakit gano'n na lang naging napakalaki ang kanilang hukbo sa kasagsagan ng pamamayagpag ni Ching Shih. Nagpatuloy sila sa pakikipaglaban sa mga hukbo at opisyal ng mga imperyong kanilang pinagnanakawan na kadalasan ay mga mayayamang politiko at opisyal ng gobyerno na protektado ng batas kaya't nagiging legal ang kanilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Samantalang iniingatan nila sa mga yungib ang malaking bahagi ng kanilang nakukulimbat habang ibinibigay sa mga tao ang para sa kanila. At ang pinakasagradong batas nila sa kilusan ay bawal na bawal ang pag-interesan ng sinuman ang pondo na kanilang nakukolekta dahil ang katumbas noon ay pugot ulo pa rin. Sa paglipas ng panahon, mabilis dumami ang kanilang nakukolektang mga kayamanan at lumaki na yun ng lumaki dahil hindi naman sila basta-basta nagpapatinag kahit pa makipagdigmaan ay nakakasabay sila. Ano pa't ang mga gobyerno na rin ng mga bansang kanilang napupuntahan ang silang nakikipagnegosasyon sa kanila na dapat ay walang ganong pagtratong nagaganap para sa mga mandarambong na pirata. Pero iba ang hukbo ni Commander Ching Shih dahil bihasa din siya sa mga estratehiya at napaka mapangahas ang bawat pagsalakay. Ang Red Flag Fleet sa pamumuno ni Ching Shih ay hindi kailanman natalo sa laban sa kabila ng pagsisikap ng mga opisyal ng hukbong pandagat ng mga imperyong gaya na lang ng Portuguese Navy at ng The East India Company na palubugin ang mga ito. Pagkalipas pa ng tatlong taong paghahari sa West Philippine Sea, nagpasya na si Ching Shih na magretiro bilang isang pirata dahil sapat na ang kanilang naipon para maging maganda ang kanilang buhay sa ibaba ng mga layag. Taong eighteen ten, nang tanggapin niya ang amnestiyang inaalok ng gobyernong China na di gaya ng ibang mga tanyag na pirata na nagwakas ang kasaysayan sa isang trahedya o kung hindi naman ay nahuhuli ay napapatay sa mga labanan. Si Ching Shih ay kusang loob na sumuko sa kondisyong wala ni isa man sa kanyang mga tauhan ang ibibilanggo o uusigin ng batas. Mananatili silang may kontrol sa mga ito at wala ni singkong duling sa kanilang mga kayamanan ang kukumpiskahin ng gobyerno. Sa mga sandaling ito, tumupad nga sa usapan ang gobyernong China at binigyan pa nila ng mga kabuhayan ang mga piratang nagbalik loob na ang iba ay nagkaroon pa ng posisyon at mga tauhan sa hukbong dagat ng China. Pero syempre ang mga tauhang iyon ay ang mga dati ring piratang kasamahan nila at simula noon ay nagkaroon na ng kapayapaan sa karagatang West Philippine Sea.
Samantalang malayong malayo na sa dating tusong prostitute na naghahangad ng kapangyarihan, si Ching Shih ay tinamasa ang nalalabing bahagi ng kanyang buhay ng masagana at puno ng karangyaan. Gamit ang napakaraming kayamanan, siya ay nagpatayo ng mga bahay pasugalan bilang libangan niya hanggang sa siya ay namatay noong taong eighteen forty-four. Si Ching Shih na nagmula sa pagiging prostitute hanggang pagharian ang karagatan ay pumanaw sa edad na animnapu't siyam na taong gulang na kontento at punong-puno ng kapayapaan. Siya ang nabansagang pinakanaging matagumpay na pirata sa buong kasaysayan ng mundo. Samantalang ang kanyang legasiya ay binuhay at pina-immortal ng panahon matapos ma-inspire mula sa kanya ang karakter sa franchise ng Pirates of the Caribbean bilang isa sa siyam na pinakamakapangyarihang mga pirata. Ang estado ay pinagnanakawan ang mga mahihirap habang sila ay nasa ilalim at pinoprotektahan ng batas. Ngunit ang mga pirata ay pinagnanakawan ang mga mayayaman habang sila ay nasa ilalim at pinoprotektahan lamang ng katapangan. Ikaw kaibigan, kaya mo bang pagmulan ng kadakilaan at magtimon para sa sarili mong kurso? Paano ka nagiging tuso sa buhay para sa kapakanan ng iyong mga ipinaglalaban? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!